ikaw ang mukaon or ikaw ang magpakaon. Pero feel Ma-feel gini ba sa ikaw mukaon? Ako yung matagam ng kalami. Hi ma'am, kumusta ma'am? Hi. Kumusta ma'am? Okay, siya pa mo? Ah, Marie. Si ma'am ba single or nanay sidecar? Uh, sidecar. <laughs> ano ko sidecar? Nana kai sidecar. Ah Kumusta 'wan ah na kanay sidecar. Night time na. Okay rapt. Okay, so ma'am, papiliyan ka na ko mama kung asa ka mas prefer or asa ka mas ganahan. Um ikaw ang mokaon or ikaw ang magpakaon. Ah <laughs> uh, depende. Masala siguro sa ko lang. Oo. Ang ikaw ang mukaon. Ikaw <laughs> ang mukaon. Anong ikaw ang mukaon? Para ma, ma ma, taste good and then ako yung matagamtaman ang kalami. Kanos <laughs> aka last mi kaon. Ah, uh, na na. feeling mo ka. uh, kaya nakakaon na ka. Kira. Uh, kaya din ikaw ang magpakaon. Kung ako ang magpakaon, Pwede na po. Tsada dyan po sa feeling. Tsada oh. dyan feeling. Basta mm. magpakau na. Hindi ko. Samot ako. Ganaan po siya. <laughs> uh, shout out na ko sa sa akong mga kaila and then sa ako ang papa dito sa Cebu. Shout out ko sa ako ang mga anak na sa Lakulaco -Laku City. Hi anak. Hi hey, ma'am. Hello. Then... Kamusta? Kaya. Kasi wala niyo mo? Casey. Casey. Hi ma'am Casey. Si ma'am Casey ba single or nanay sidecar? <laughs> May Na na. ka po. Si side car gali. Side car. Ay, ay, sir, sir. Sir. pa ipa. Ayun. Kami na si Moa. Hmm. Wala siya ay antubag kumbaga wala siya ay specific nga pangalan or butang so depende si Moa kung unsay mo mununan. Okay, so papili ko na ako. Ma'am, asa man ka mas prefer? Ah, uh, ikaw ang mukaon or ikaw ang magpakaon? Ako ang mukaon. <laughs> Ano naman? Hmm. Well, kaya gotta... para ma-feel. Ma-feel <laughs> <laughs> oh, gede ba sa ikaw mo kaon? Oo. Oh. <laughs> salas alas ni mong kaon? <laughs> ganina char. Gani <laughs> din kaon ni mo. Oh, gani kaon. <laughs> Makaon ba gago tro? Oo. Oh. <laughs> o sa'y feeling anang pagkaon na ni mom. Hoy. Chipri. So. <laughs> Kada ding ikaw ang magpakaon. Hmm. Okay na po daya okay. gyud. Pero kada gitong kita yung kaon. Mas kaayo gyud ikaw mo kaon. Oh. Kaon jud. Oh. Uh, shout out Team Lomot. Para <laughs>